Usapang battery tayo ngayon, mga brother. Ano? Lithium battery versus lead acid battery, no? Kasi ako mga brad, ang binili ko ay lithium. Sa mga nagbabalak bumili ng battery, eh pinag-research ko na kayo mga brad. <laughs> So ang plano lang sana mga brad ay papalipas na ako ng oras sa SM Baguio. Eh kaso masyado mahaba yung oras. So nag-decide ako na mag-check sa mga kagrupo natin. And buti na lang, no, meron tayong Sea Beast Baguio chapter, no, mga Baguio Beast natin. Matatandaan nyo yung ride natin nung Maliko, no, mga Baguio Beast. So nag-chat ako sa kanila, sabi ko, uy, dito ako sa Baguio City sa magandang magkape-kape. So inaya ako ni Mark, no, naka MT-10 SP yun, kapatid ni Koy. Punta kami ng Cafe Stella. Maganda nga tong coffee shop na to eh, kasi nababalitaan ko to. Gusto rin puntahan to ni Miss JeJaBel. Eh kaso lang wala siya ngayon eh. Kaya inggitin natin. <laughs> Saan bike mo?
Dito, dito. Dito ako nakamotor.
Ah, sige. Uy, pogi. Ang laki. <laughs> Ang laki.
Eh, no? Ano oras ka pumunta rito?
Ha?
Ano oras ka pumunta rito?
Nakarating ako mga 8 something, 8:30 ganyan.
Paga. <laughs> Oo, malaki talaga.
Ang laki bro. Ang layo dito.
Kala mo sa picture kasi maliit eh.
Oo. Ah, pambirang laki pala ng MT-10.
Nung nakita ko rin sa personal, sabi ko, laki pala. Bulky na.
Magkano mo na out yung ano mo, ZH2 mo? Eh, saan ko kaya matutuwa to si Daddy G? Uy, ang ganda! <laughs> Sarap talaga dito sa Baguio. Ganda ng daan, no? <laughs> Wow, ganda oh. Wow! Ang ganda oh! Diyos ko po! Thank you, Lord! What a nice, nice! Cafe Stella. Hello! 100 meters away. Eh, nandito na tayo mga brad sa Cafe Stella. Actually, may hotel pala dito. Ayan oh, Itogon Mountain. Itogon Mountain Village. Ang ganda dito mga brad, yung daan. Okay din naman yung daan. Medyo masikip lang pero kita nyo naman yung twisties namin kanina. So, ito yung parang hotel nila. And then yung Cafe Stella dun pala sa baba. So, tara, tour tayo. Ang ganda dito mga brad, grabe. Bago lang pala sila. Kakabukas lang daw nila last year April. Mag 1 year pa lang sila. So, bali ito, kinatatayuan natin is dito yung part ng cafe. Ay, tignan sa labas, ang ganda oh. Ganda ng view, no? So, andun yung mga cabins nila. Oh. Ganda ng view. So, dito yung cafe. Ang ganda ng mga cabins nila din. Triangular shaped cabin. Ganda oh. Very nice. Maganda siya actually if gusto mo magtambay-tambay. Ire-recommend ko to. If ever magbabagyo ulit kami ni Miss JeJaBel, dito kami didiretso. Ganda. May mga lounge pa sila.
Bro, nanong dadagdag.
Ako, ano, cafe mocha na iced and then beef burger. Yan lang.
Sa ano yun, pre? Sa isang beef burger po.
Burger. Nation, no? Sa mga LGU. Kasi pambira, madaling araw naman yung ano eh. Madaling araw naman yung dating sa... Ayun oh, may dumating oh. Ayan oh, +1 oh. +1 oh. <laughs> Raymond. Ayun yung motor niya oh. Kasama rin natin siya nung nagmaliko ride. Naka Kymco AK550 Premium.
Parang uulan ano. So dito pala mga brad, pag diniretso daw to, paambuklaw. Eh merong ride last time, niyayaya ako ng mga isang grupo, waswas group ng Pangasinan. Ambuklao ride. Kaso hindi ako nakasama. Kasi asan ba ako nun? Ah, hindi ako available nun. Yun oh. MT-10. Ah, pala mga brad, for sale tong MT-10 na to, SP version. Pambira pala yung upgrades niyan, 400,000. Yung exhaust niya 180K full system na Akrapovic. Made for ano talaga yan, MT-10. Tapos yung mga accessories niya, nakachigi pa na worth 35,000. Yung carbon parts niya, full 6, mahal ng full 6. Basta all in all, 400,000 yung mga accessories na kinabit. Genuine Evotech, slider, handguard, bar end, lahat. Talagang ano yan, genuine parts. Kompleto naman yung mga resibo niya ng ano, mga accessories niya. So talagang ano yan, talagang garantisado na all original. Ah, ito pala yung Alpha Land. Mahal dyan. <laughs> Tapos pala yung ano, yung gulong niya na Super Corsa 200, size 200. No, hindi na yun stock. Binili na rin yun. So, binibenta niya yung MT-10 SP na yan for 1,150,000. So, if interesado kayo mga brad, chat nyo ako sa Facebook page natin. No? Tapos, i-connect ko kayo sa kay Mark. Ang mileage pa lang niyan is 3,000 plus. Hindi niya naman rush binibenta. So, sabi niya kanina, if may bumili, okay lang. If wala, eh, for keeps. Yun lang, parang umulan dito ah. Dulas yan. Buti na lang, naka Michelin Road 6 tayo. <laughs> Shout out, Michelin, baka naman. Naku, kakalinis ko lang ng motor. Dumi mo na naman.
Hindi nakakahilig ang hindi sa
Bera, kagagaling lang natin dito. <laughs> Gay ride ng ride. <laughs> Ganda oh. Sakit na ng puwet ko ah. <laughs> Pagod na to, kaya siya tumatayo. <laughs> Oh. Yeah. <laughs> Pag mga ganyang vibe sa taas oh, para ka nasa ibang bansa no. Mga nakikita mo sa palabas. Kami yung tatlo, si Beast kami, itong dalawa, si Mark tsaka si Raymond. Si Beast, Baguio sila, Baguio Beast. So, syempre, dahil mag-isa ako pumunta dito, nagtanong-tanong ako, sabi ko, oh, Baguio Beast, may available ba sa inyo? Tara, ride tayo, blah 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 blah. Kasi syempre, sila yung mas nakakaalam sa maganda pumasyal, ganyan. So, ayun, inikot nila ako ng inikot. <laughs> All weather rides tayo mga brad. Maaraw, malamig, umuulan, mahamog. <laughs> Pag La Union, Baguio, biyahe mo, ganun talaga eh, no? Akyat ka lang ng konti, malamig na, uulan na. Baba ka na ng konti, mainit. <laughs> So, depende sa mood mo. Pag gusto mo nang magpapawis, baba ka na La Union. Pag gusto mo yung malamig, tambay ka ng Baguio. <laughs> Dito na naman tayo sa tunnel. Tapos yung magandang bridge. Bagal mag-overtake nung truck. Para sasalpok eh.
Sobrang taas oh. <laughs> Super monster truck. <laughs> Dito na ulit tayo. <laughs> Liwaliw eh, no? Sinusulit ang bakasyon. Ngayon, dediretso na tayo sa ating accommodation, mga brad. Salamat sa lagi nyo pagsuporta sa aking vlog, ano. Kahit ako konti lang tayo, na-appreciate ko kayo, mga brad. Maraming maraming salamat sa inyo. And syempre, dito ko natatapusin ang ating vlog. Alam na alam nyo na yan, mga brad. Lagi ko sinasabi sa inyo, kapag napagkatiwalaan, ingatan. Let's go!